So yo, what's up mga kabagang? So, another reaction video na naman ang matutunghayan nyo sa inyong abang lingkod. Ayan. So, bago ang lahat guys, maraming salamat muna pala sa mga nanood ng aking mga previous reaction videos patungkol nga dun sa bagong release ni Skusta Clee, which is yung Kalimutan Ka. No? Search nyo lang siya sa YouTube guys kung gusto nyo panoorin yung actual music video ni Daryl or ni Skusta Clee. Type nyo lang Kalimutan Ka music video. At ayun, no. I think number 2 na siya sa number 2 trending music na siya sa buong mundo. Okay, sa YouTube. Or hindi ko alam kung number 1 na. Pero ayan, no. And also, syempre, maraming salamat nga din sa mga nanood ng aking reaction video. Kung gusto niyo rin mapanood yung ilan sa mga reaction videos ko, no, patungkol nga dun sa Kalimutan Ka ni Skusta Clee is, ayan, drop by lang sa aking YouTube channel. At ayan, makikita nyo na yan doon, no. So fresh na fresh, no, kaka-upload ko lang naman nun. Pero ito na nga guys, no. So yung sa title nakikita nyo na rin, sa thumbnail makikita nyo na rin na ang isa sa ire-reaction video natin eh isa sa pinakakilalang miyembro, no, ng grupo na kilalang kilala nyo siguro, no, <laughs> sa panahong ito, sa era na to guys, no. Isa sa pinakasikat na girl group ng ating bansa guys. Walang iba kundi ang Bini. Yan, no, kilala ba ang Bini guys? Colet, Maloy, Stacy, Mika, Aya, Gwen, Sheena, and sino pa ba isa? Limutan ko, si Joanna. Yan, muntik na, no? Si OT8, yan. Anyway guys, ang isa sa i-reaction video ko, isa sa member ng Bini, which is si Colet. Yan, Colet guys, okay? Si Maria Nicolette Vergara ba? <laughs> Kabisado yun, no? Pero ayun nga guys na, so para sa kaalaman ng lahat, i-share ko lang guys, SKL, ang aking bias ay si Colet. Yan, sunod si Maloy. <laughs> Pag nagka-boyfriend si Colet, si Maloy na tayo. <laughs> Hindi, kidding aside guys, no? Kidding aside. So, i-reaction video natin is yung isa sa cover ni Colet nung kanyang training days or nung kanilang training days, no? So, ang title nito is When We Were Young by Adele. So, ayan nga, Bini Colet song cover. So, wag na nating patagalin guys. So, reaction video na natin. Isi-set up ko lang to. And let's go sa reaction video. Yan. Start. Yan, covered by Colet. Ayun, Vergara. Ang bata niya pa dito guys. Ang ikli pa ng buhok niya. Oh.
Everybody loves the things you do, from the way you talk.
<laughs> Huminga siya no, malalim no.
Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, like a dream come true.
Galing.
But Chance you're here alone. Can I have a moment?
Pag ganito yung kumakanta guys, no? Ang sarap matulog, no? Ang pag kinakanta niya. Kantaan mo na lang ako Colet buong maghapon. <laughs> Kantaan mo na lang ako, no? Okay na sa akin yun, kahit walang kain. <laughs> Charot. Hindi, ang ganda kasi yung boses guys. Na-appreciate. Oo, guys, na-attract ako sa babaeng magaling magaling kumanta. Lalo na yung sila Morissette, mga ganyan. Pero kapag yung kahit hindi ka ganun kagaling na parang maladiva, yung marinig ko lang na ang smooth ng boses guys, no? Para kang magnet niyan guys, no? Parang ganun, no? So kayo rin ba guys, ganun din may naramdaman niyo? Tas ganitong kaganda, finish. Tapos na laban, tapos na boxing.
'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song.
Yeesh! Sheesh!
My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old and made us restless.
Woo!
It was just like a movie. It was just like a song. I was so scared
Galing gagi, binibasic lang guys. <laughs> Galing ga. Effortless guys eh. Talented talaga. Napakagaling sumayaw. Galing kumanta. Stage presence, no? Performer talaga guys. Pinanganak talaga para mag-perform sila, no? Kalakulit, no? Basta. Iba rin talaga sumala yung ABS eh, no? Sa mga talents nila, no? Hindi lang talaga basta may tsura, no? Minsan talaga, alam mo yun, basta, grabe yung pagdating sa mga talent, ano mo yun, talent picking, no, ng mga management. Isa sa pinakamagaling talaga mamili is yung Star Magic. Okay. Basta sa Channel 2, ABS. Isa talaga sila sa pinaka mabusisi, no, pagdating sa talent. Hindi lang nila basta, alam mo yan, hindi lang basta ganda, no. Kailangan package, kailangan magaling kang, basta may talent ka, bukod sa maganda ka lang, no. So, ayun, nakachamba talaga sila na, ayan, no, yung walong yun guys, overall package.
to face my fears.
<clears throat>
Nobody told me That you'd be here. And I swear you moved overseas. That's what you said
Woo!
when you left me. You still look like a movie. You still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old and made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. When we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard to admit that everything just takes me back to when you were there, to when you were there. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't gone. I guess I still care. Do you still care? It was just like a movie.
Aww.
It was just like a song. My God, this reminds me of when we were young.
Woo! Sheesh! Sheesh! Ngayon tayo magre-react, guys.
Oh, let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old and made us restless. Oh, I'm so mad I'm getting old, it makes me reckless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young.
Oh. Tapos na. Tapos na, guys.
<laughs> Hindi ako pag-react doon guys, no? Ang sarap lang panoorin. Okay. Hindi siya yung typical na reaction video ko na pinuputol ko kada ano. Kasi gusto ko magpaliwanag. Ayokong magpaliwanag. <laughs> Gusto ko manood lang guys. Ang galing ni Colet guys. Paano niya nagagawang kumanta ng mataas na tono, high notes, na hindi pumapangit? <laughs> Di ba guys, alam niyo ba yun? May mga tao talaga na, alam mo yun, gifted eh, pati mukha eh, no? May mga <laughs> tao kasi tayo, guys, na pag nakakanta, pag mataas, no, parang sinasapian na kung anong elemento guys. <laughs> Yung mukha, di na maipaliwanag, yung pinipilit, yung mga ugat sa leeg, naglalabasan. Pero kay Colet, effortless, no? Effortless, no? Wala, bias ko yun guys. Di pwedeng ihina-hina yan. Charot! Hindi guys, no? So, technically speaking, no? Well packaged talaga silang lahat, no? Beauty, talent, stage presence, ayan. Alam mo yan, talagang totally ang ganda ng pagkakabunot ng ABS-CBN sa mga batang yan, no? So, kudos to ABS-CBN and syempre kudos sa Bini, no, na kung saan talaga, eh, alam mo yun, talagang kinayod nila yung kanilang mga pangarap, eh, no? So, lately nga, di ba, nag-concert sila sa Philippine Arena, which is the first time na may mag-concert na group, okay, na grupo dun sa Philippine Arena, which is sold out. Actually, parang sold out talaga sila, no? Pero ayun nga, no. So congratulations sa success ng Bini, and also sa, syempre, congratulations sa management nila naman na ano, alam naman natin talagang mapera <laughs> talaga ang katumbas ng ganyang fandom. Pero aside doon guys, no, yung makakuha sila ng well-talented group or well-talented individuals tas naging grupo is talagang blessing yun sa ano, sa management, kasi unang-una hindi nila sinukuan yung Bini, and pangalawa nagtiwala sila na alam mo yun, uusbong talaga yung grupo na to, which is ayan, napatunayan naman ng Bini na isa sila sa ngayon sa pinaka tinitingalang mga sensations, okay, mga tinitingalang tao ngayon sa larangan ng musika. So ayun lang guys, no, sa kanta ni Bini Colet, mag-grade pa ba tayo doon, no? Bias tayo dun eh. <laughs> And then so ayun, Bini Colet, keep up the good work. Alam kong pinangarap mo rin to kung nasan ka man ngayon. And also, kami ang mga tagahanga mo ay susuporta lang, no, kahit na nasa kung saan ka man, kung ano man yung iyong mga balak sa buhay, no? Nakasuporta lang kami ang iyong Madlang Blooms, no? So, go for it, Bini. So, ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. This is one and only Kabagang TV CB. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Kung nakaabot ka dito, please like, share, comment, and subscribe mo na rin ang aking YouTube kung ikaw ay nasisiyahan sa aking mga reaction video at kung ikaw ay may natutunan o ikaw ay may napulot man lang kahit konti. So, maraming salamat Kabagang. Thank you and magandang buhay. Thank you.